Ito nga mga exotic, no? Ito yung mga nahuli ko kagabi nung pag-duty ko ng overnight. Ayan, puro itim. Nagagambang building. Ayan, no? May mata, may mataba. Itong mataba na to, kinain niya yung ano niya, katabi niya, nagkamali ako ng lagay. Napagsama ko sila sa isang ano, pwesto. Yung mataba na to, yung naglilinis. Yung kanina pagsilip ko sa lagayan niya, ito na lang yung natira, oh, sa katabi niya, oh. Haba pa naman ng galamay. Ayan, oh. Ito. Yan, yan yung kinain niya. Wala nang laman yung tiyan. Wala nang tiyan. Kumbaga, ano, galamay na lang natira. Ayan, oh. Niya, itong mataba na to, itong naglilinis na to. Ayan. Sinipsip niya. Kaya ayan natira. Yan na lang, galamay na lang. So, makikita nyo rito, iba-ibang sukat. Ito, medyo malaki-laki ito ng konti. Ito, isang to. Itimin din, itim. Yung iba, medyo ano, kulang-kulang na yung galamay. Parang naipit yata yung iba kasi medyo masikip yung ginamit ko na lagayan. Kaya gaya nito, dalawa, apat na lang siya, o dalawa sa kabila, apat. Yung iba kompleto. Ito nga, ito mataba na nga ito, kulang na ng isang pa, ah, ilang galamay kulang nito. Kulang na ng isang galamay ito, mataba na to. Siguro napalaban din siya bago niya nakain yung katabi niya, yung kasama niya sa lagayan. Kasi ito, magandang galamay nito, mahaba, o mga exotic, oh. Kaya maganda yung katawan. Ito, malaki to. Ito, malaki to. Sa size ng gagambang bahay, ah, okay na yung size niya, malaki na sila. Pwede na sila ipaglaban. Ito, haba ng galamay, oh. Parang kulangan. Yun, kulangan, mga exotic, oh. Ito, haba ng galamay nito. Ito. Tsaka ito, ang ganda, oh. Ganda ng ito. Yan, oh, mahaba, oh. May mahabang galamay mga exotic, tapos meron din matataba. So, ilang piraso sila mga exotic natin. Bilangin natin. two, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, o twenty piraso mga exotic. Tapos meron pang naiwan dito mga... So twenty-three, twenty-four sana sila kung kasama tong dalawang na, ito isa nag-molt eh. Na bad molt mga exotic ito. Magmo-molt sana siya. Yan oh. Magmo-molt sana siya kaya lang masikip yung ginamit kong posporo. Hindi na siya natapos. Kaya na bad molt siya. Tapos meron dito, kinain niya rin yung katabi. Ayan oh, hindi ko na nilabas. Ayan, mataba na. Ayan mga exotic, mataba na. Ayan oh. Pinufood trip niya na yung katabi niya. Nagkamali ako ng lagay mga exotic kasi madilim. Madilim nga. Pag nagkamali ako, nabibitawan ko sila, nalalaglag. Hindi ko na makita kasi madilim. Kaya kung ano, pag pumasok na sa posporo, sinasarado ko na agad. Ayan, nagkakamali ako ng lagay. Malaki pa, malaki pala to. Malaki rin yung kinain niya, mahabang galamay. Oh. Sayang. Maganda sana kung napaglaban natin. Ayan, na food trip niya na. Bochog na siya.
So yun mga exotic, ah, abangan nyo yung mga laban na to mga exotic, iba-vlog natin to. Ah, ang gagawin natin dito ay painumin natin ng pacham load natin para magpakita sila ng magandang laban. So kondisyonin muna natin, tapos paglalabanin natin ng nakargado ng pacham load natin. Kagaya nung last upload natin ng, ng gagambang bahay, ano, Spider Fighting, maganda yung naging laban, halos ano, bakbakan talaga, parang hindi gagambang bahay. Ngayon, ganun din ang gagawin natin sa mga to. Ay, magandang mga, ano, puro itim, itim na itim talaga. Wala, hindi, hindi masyadong kita yung pattern nila na pagka tiger na gagambang bahay. May pagka pattern dapat yan eh. Hindi makita kasi sobrang itim talaga ng kulay nila. Itim na itim. Ayun oh. Malaki to. Itong saan to, mahaba. Ito mahaba ng galamay oh. Wala oh. Gutom na siguro to. So yun lang muna mga exotic. Abangan nyo yung mga laban yan mga exotic. Kukondisyonin muna natin. Tapos paglalaban-labanin natin yan mga exotic. Ito mahabang galamay. Gutom na gutom na nga ito. Oh, haba oh. Ganda to. Hanapan natin kamatch yan dito. Yung mga ganito. Mga, may mga, ito, ganito. Ito match. Ito medyo match yan. Ito. Yan. Ito pwede siya dyan. Tsaka ito. Yan, pwede itong tumalikot na to. Yan, pwede yan. Kasi ito medyo may malalaki dito. Yan, mga gandang kondisyon. Pwede yan doon sa dulo. Ito. Medyo mamatch natin yan ng maganda-ganda. So yun mga exotic, salamat sa mga di pa nakapag-subscribe. Subscribe na kayo para maabangan nyo yung mga laban nito mga exotic. Hindi dito basta-basta mga exotic, kahit gagambang bahay ito, sigurado magpapakita ng magandang laban to. Kasi kakargahan natin to ng pacham load natin. Nasubok na talaga, pampatapang talaga. Thank you. Kita-kits sa sunod na upload. And I'm out. Peace.